Yan po, lubog na rito oh, sa may ano po nila kuya ano. Boy, shout out ya. Ano sasabi, mabilis ba mong lumalim?
Malakas.
Eh, malakas na po ano, lumalim yung ilog. Ayan, dito. Ayan po sa may ano po ng ano, yung saguhan po nila ng manok. Ay, inaabot na rito. Nung ano po, hanggang doon lang po. Ayan oh, kitang-kita nyo naman po, lakas po raw lumalim mga ilog. Ayan. Umulan daw po sa gawing taas, kaya ganito po yung ilog natin. Ayan, ganito po, ayan, taniman po yan, no? Yung ampalaya. Ayan. Ayan po yung mga ano ng manok, nakalubog na. Ayan po yung mga kambing, oh, sinisilong na, oh. Aabutan ng tubig. Kayang. Ayan. Ayan po yung talungan ni Turok, oh. Inaabot na.
Boss Nick!
Yes, oh, kaway kayo, kaway.
Sticker ko, di mo na binigay.
<laughs> Eh, sticker daw, di ko pa raw binibigay. Ah, wait lang, wait lang. Ayan, ano lang natin to. Ayan po yung talong-talungan ni... Ay, ito ba ito? Kalmaran B J, ano?
Hindi.
Ay, Turok. Ay, ito, ay, Turok. Ayan, inaabot po ng tubig.
Ay, hindi ko ako naman.
Ayan po yung talungan niya. Oh. Yun, ang ganda po. Oh. Ayan, malawak na malawak na.
Oo, may dadaan, dadaan, dadaan. Okay.
Tayo ba, ta ano yun, yung ampalaya?
Ayan, may sticker na tayo.
Ha?
Yung Django yun.
Ayan.
Ay, dyan.
Mabilis mo lumalim?
Ay, sobrang lalim nga eh.
Ayan, malakas daw lumalim.
Uy.
Ito po yung mga kalabaw nila, inahon na rin nila. Oh.
Talaga ng daw ng demonyo kupal na yan. Kanina nandoon na. Yan. Nagmumutot.
Kanino ba yung ano ng manok na yan?
Kala, ano, kala, Baste.
Ayan, kalabas na yan. Inabot na po ng, ano, ng tubig yung hapunan na ng manok nila.
May pogang demonyo.
Inaan, pinipitas na ba na Turok to?
Mm.
No.
Hindi ikaw.
Ayan po, mabilis na po lumalim. Oh. Yung talungan po ni Turok, ayan, lulubog na naman. Oh. Hindi pa nakakabawi, ano? Hindi pa nakakaani ng ano. Nakaani na ba? Ilang ani na? Ayan. Ay, ngayon lang inaani, ano. Ayan, mabilis na po ito, ano, lumalim.
Ay, humingi ako.
Ayan, hanggang doon po, ayan, oh. Ayan, mga bata, oh, nakiki... Ano. Ayan, oh. Ayan, mga alaga nilang kambing sa kalabaw po, inahon na nila. Ayan, dito po sa may San Mariano, sa may Basong Kalabaw.
Opo, kawawa po kasi.
Ayan ba? <laughs> Ayan, update lang po tayo ngayon dito sa ating ilog.
Kung kalabaw namin, hindi po, kapang ni tatay ay
Ayan, inaahon na po nila yung ano, yung kambing nila. Oh.
Mag-hi ka, tatay.
Ayan. Naani ba yung ano ni Turok kanina? Ay, hindi pa. Sayang ano. Ayan po, inaahon po nila yung mga kambing nila. Boy, naahon na ba lahat ng manok? Ayan, shoutout kay Ronsi.
Shout out!
Ayan. Ayan po sila, ayun. Inaahon po yung mga, ano, mga kambing. Baste! Shout out!
Yung pala
Ayan.
<laughs> Ayan ah.
Ay, kalabaw namin. Boss Nick, papanood.
Ng ilog ngayon dito sa ano, ilalim ng tulay ng Santa Rosa. Yan po, karaming tao rito. Kaya medyo ano pa, malakas po yung agos. Yan po, napapansin niyo, dito na po yan. Oh. Ayan, lawak po ng ano, lalim, marami pong nagbabantay. Ewan ko po, hindi ko po alam. Tama. Ayan, tatanong. Ayun, sa may ilalim po, ayun, sa may taas ng tulay, ano, mga tinitingnan po nila yung ilog. Ayan, malakas po agos. Ayan po, marami pong tumitingin. Ayan po, November eighteen po. Ayan. Ayan, malakas pa po yung agos eh. Ayan po, hanggang doon sa ano na yan. Ayun, marami pong ayun. Oh, marami tumitingin. Marami pong lubog na naman na gulay ngayon dito sa, sa may baba ng tulay. Ayan po, may mga tanim yan eh. Ayan, hanggang doon sa may ano po, sa may ginagawa ng bagong tulay. Ayan po, ayan. Ayan, malakas po yung agos. Ayan po, dito, hanggang dito na, umabot. Nung ano po, dito lang. Nung nakaraan. Ayan po. Yung mga tao, tinitingnan po nila. Ayan po, maraming tanim po ro, no, sa may gawiron. Ayan po, yung mga may balag po na yan, may mga tanim po yan. Ayan.